Bali ngayon po ay bibili po tayo mga ka-adventure ng isda. Maghahanap po tayo sa mga alam natin na nagtitinda.
Ay, kailangan ko na pagi pa. Nagkandinas ta. Kahit mau.
Hindi mo lang ah.
<laughs>
Testingan.
Tadi ka no pa. Pagkanitan ko. Adi ka no. Unas niya pag mo Edward.
Edward.
Edward na Patricio.
Ka.
Di ba ito na tayo balay na.
Wen.
Ay.
Wen.
Pan amin na rin niya ka nang tapos dituan dati narbis na 12 nga galon. Di malitis dihay.
Hmm. Ay, mata.
Kaya ano 12. Bali 200 250 deliver naman. Pangkat si 65.
250.
Oh, 250. 12 nga galon. Yeah.
Iso natin nag-processin.
Wala. Nababa malagi kag pamagi. Ito kan sa.
Suka. Asukar man na ilutom. Oh, may rider oh. Yan, bali lilinisin na po natin mga ka-adventure yung ating nabili na tilapia. Yan.
Bali ito po lahat. 140 ang bayad po niya. Bali, aanuhin na po natin to. Unahan po natin tanggalin yung kanyang pigar para mabilis po siyang maano mamaya. Madali po siyang madaling tanggalin yung kanyang kaliskis. Napakakon po ito mga adventure. Oh. Mataba. Mataba po siya. Oh. Yan. Bali, ito na po lahat. Ngayon, ang next step po natin dito ay sisiksikin po natin. Tanggalin po natin yung kaliskis po niya. Bali, inuna na po natin na ano, tinanggal yung pigar para mas malinisan natin ng mabuti. Mas matanggal natin ng mabuti yung kanyang kaliskis sa kanyang katawan. Nakain naman to ng ano, yung mga pato.
Grabe ang taba nito. Parang may pagka taro. Ang next ay hihiwain po natin dito. Gaya ng sa buro. Siguro ay huhugasan po muna natin para matanggal po yung mga kwan po niya. Mga siksik. Yan, mga ganito mga ka-adventure. Tapos tatanggalin po natin to. Papakain natin sa pato. Ito po yung kanyang hasang. Kinakain din po yan. Saka ito, lilinisin po natin ito mamaya. Po natin ilalagay dyan. So ganito po yung ating magiging finished product na imamarinate. Saka natin ibibilad sa init. Yun, ganito lang po yung ating gagawin dito sa lahat ng naiiwan.
Ayan, ito na po yung ating biniling isda kanina. Ayan po.
Bali ito po yung ano, uulamin natin. Ipiprito natin yung isa. Bali tututbrushin po natin yung kanyang ngipin mga ka-adventure. Bali ito po ay lilinisin po natin yung mga unwanted na mga nandito sa kanyang katawan. Bali after po nito ay imamarinate na po natin. Lalagyan po natin ng mga ano, ng tauyo. Tauyo, paminta, the more na ano yung mga ingredients ay mas malasa siguro mga ka-adventure. Saka lagyan natin ng asin pang preserve. Yung walong natira na ipipindang po natin. Na napakaganda po yung ng kanyang ano, kinalabasan. Oh, presko pa. Bali hindi po tayo expert sa paggawa ng ganito. Bali susubukan lang po natin ngayon kung kaya ba natin gumawa ng pindang. Yan, bali ito po ay lalagyan po natin ng ano bang tawag doon? Yung tauyo na may suka at parang irarab po natin. Kunti lang naman. Dahil itong pindang ay dapat hindi po ganun kaalat. Yan. Irab lang po natin.
Lagyan po natin ng suka. Oops. Ayan, konti lang. Bali, lagyan din po natin ng paminta. Ito po yung pagkakatanda ko. Saka itong isa ay susubukan po natin mag-experiment. Subukan natin lagyan ng Old Bay.
Hoy, hindi ka magsaka dyan dong. Mahulog yan, oh. Magsuklay ka man.
Mabango. Mabango itong Old Bay. Saka natin irarab lang din. So ito na po yung ating ginawang pindang. Ang gagawin po natin dito ay ibababad lang po natin ng ilang oras. Saka natin po ibibilad. Bali, ito na po yung mga na-marinate po natin. At ibibilad na po natin ito mga ka-adventure. Ibibilad natin sa init. Bali, ngayon po ay wala pong init. Kaya kailangan natin gumawa ng paraan para ito po ay matuyo. Ibibilad pa rin natin. Ilalagay po natin to sa atip ng ating bahay.